Hello, hello mga katigang. Manananghalian na tayo. Ito ay pork loin. Pork loin ito. Ito yung coat ko, yung balat niya. <laughs> Masarap yung balat. At saka sugpo na hubad. Kasi sugpo ito eh. Ito yung swahe, ito yung sugpo. Itong mas pula. Yung nasa ilalim, uh, yung mga iba dyan, swahe lang, swas, swahe, swahe yan. Pero itong, itong malalaking ganito, yun ang sugpo. Ito yung kanin namin. Ngayon, hindi ko alam kung ano pangalan nito, pero ito ang alam ko ito, parang mais ito eh. Mm. Mga mais nga. Ang aming soup ay, kung hindi ako nagkakamali, broccoli soup ito. Pero makikita natin mamaya sa ano, kasi yung menu namin titignan ko eh mamaya eh. Mm. Creamy, creamy broccoli siguro yan. At saka ito, hindi ko mahanap si pinya. Si patikim ng pinya hindi ko mahanap, kaya itong nakuha ko. Um, mango juice. Mango juice tayo ngayon. Okay. Tikman natin yung ano, yung hipon na hubad. Mm. Oh, masarap. Masarap ngayon ito. Kasi nalala mong parang bagong huli. <laughs> Nilasa yung ano, lasa ng nasa, nasa bulala ito eh. Okay, mga katigang. Kain na ko. Tama na yung daldal ko. Mm, para mabusog tayo. Hindi tayo mabubusog sa daldal. Okay, okay mga katigang. Bye-bye.